Yan. Palit ako ng bagong takip ng bowl. Madali lang pala. Hmm, maganda na. Palit akong bagong bowl. Di ko na tinawag yung engineering. Ako na nagpalit. May ruska naman yan. Dito lang yan. Sa ilalim. Magpapalit ka ng screw. Tapos angat mo. Ito na yung pinagpalitan. Makapal pa naman siya, kaya lang pangit na ng ano. Yan. Takip ng bowl. Hmm. Ako lang nagpalit niyan. Galing ni Inday, no? Hmm. Di ko na tinawag yung engineering ng kondo. Ako na nagpalit. Hmm. Yan yan siya. Dumating yan kasama sa package. Ako na yan nagpalit.